Days niya. So makita nato hinog na siya tanan. So kana.
Hello guys, for today's video guys, kay tudloan ta mo unsay technique para mas mapadali nato mapahinog ang saging. So for example, naa tay saging nga hilaw no. So kaning saging mostly ginagamit nato na siya kay kanang ginabuot ra gud nato siya para dali siya mohinog. So karon naa tay isa ka technique nga mas sayon og kani siya makita na pud nato sa atong mga kusina noon sa atong gamiton. So mokuha ra ta og Colgate. So kaning Colgate ato ana siyang ibutang sa katong naay samad kay para didto para mas paspas siya mahinog. So ato ana siyang butangan. Ato ara na siya ikatag sa katong naay samad niya. Pag man na ato siya nang itago no, bisag itago ra gud nato sa mga landong-landong nga area kay paabot ra nato sa mga one day, two days mo hinog na ni siya. Ato ana siyang balikan. So update ta mo after two days or one day. So kana.
twenty-four hours later.
Hello guys, so karon naa na ding update sa ato ang saging nga gibutangan nato og kuan no, og toothpaste. So karon pang two days niya, so makita nato hinog na siya tanan. So kana. So dali ra kay siya pahinugon tungod ato atong gibutangan toothpaste. Kana. Kita nato sa sulod no kay balance gyapon niya ang pagkahinog. So two days rin siya guys, ana hinog na siya dayon. Na, dili taman.